Maayong adlaw sa tanan. Ako po si Early Sol Gadong, ang ika-28 Faculty Regent ng Unibersidad ng Pilipinas. Iniimbitahan ko po ang lahat, lalo na ang mga kasama kong guro at ang mga pre-service teachers din natin na makiisa, dumalo sa National Day of Protest na gaganapin ngayong November 28, Friday, kung saan magkakaroon ng sit-down strike ang ating mga teachers. Naniniwala po akong marka ng isang magaling na guro ang pagnanais nito para sa tuloy-tuloy na pagkatuto. Sana po ay magkita-kita tayo sa iba't ibang mga sentro ng mga teach-ins na gaganapin sa Biyernes. Magkaroon po tayo ng dagdag na kaalaman at pakialam sa tunay na dahilan at ugat ng korupsyon na naging sanhi ng paghihirap ng napakarami nating mga mamamayan. Kasama na po tayong mga guro. Lahat po ng sangkot ay dapat managot. Kita-kits po tayo sa November 28. Sa darating naman po na November 30, Sunday, ay magkakaroon ng malawakang kilos protesta kontra korupsyon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Dito po sa Metro Manila ay magkita-kita po tayo para sa Kilos Bayan kontra Korupsyon, Baha sa Luneta version 2.0. Alas 9 po ito ng umaga ngayong Sunday, November 30, para sa tuloy-tuloy po nating panawagan na makulong na ang lahat ng sangkot sa pangungurakot sa kaban ng ating bayan.